Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng B M E G, Alagang B M E G, Alagang number one.
Good morning, I'm Denise Densai and welcome to Alagang B M E G T V. Ito ang programa kung saan matututo kayo ng iba't ibang kaalaman para sa maasensong pag-aalaga ng baboy at panabong na manok. Yan ang Alagang B M E G, Alagang number one. Pagpasok ng day thirty-six, dapat i-transition na ang mga alaga sa pre-starter feeds. Ito naman ang mga mahalagang katangian ng mga pakain sa pre-starter stage. Dapat mataas ang level ng dairy milk para madali nila itong ma-digest. Kailangan ng immunoenhancers na nagpapalakas ng resistensya nila at nagpapababa ng level of stress. At higit sa lahat, dapat ay malasa ito para marami silang nakakain at patuloy ang bilis laki nila. Ang target na timbang sa stage na ito ay fifteen kilos by day fifty. Sa stage na ito ay magandang ibigay sa kanila ang B M E G Premium Pre-Starter Hog Pellets. Ito ay malasa at nakakaganang kainin. Madaling i-digest at may immunoenhancers na pampalakas resistensya laban sa stress at iba pang impeksyon. Magbigay lang ng two hundred fifty to five hundred grams kada araw mula day thirty-six to fifty. Pagsapit ng day fifty-one ay nasa starter stage na tayo. Sa stage na ito ay kailangan ng mga baboy ng digestion enhancers para tuloy ang magandang pag-absorb ng essential nutrients. Kailangan din nila ng immunoenhancers para iwas sakit at stress. Dapat ay masarap at malasa pa rin ito para ganahan silang kumain. At siyempre, siksik dapat ang pakain sa high level of energy at nutrients para mabilis ang paglaki ng alaga. Ang target na timbang sa stage na ito ay thirty-six kilos by day eighty. Magandang ipakain sa mga alaga ang B M E G Premium Starter Hog Pellet. Ito ay may mataas na level ng energy at nutrients na kailangan ng mga baboy sa starter stage. Ito rin ay palatable o malasa kaya mas gaganahan kumain ang mga alaga. Ito ay may digestion enhancers na nakakatulong para madaling matunaw at maabsorb ang nutrients. May immunoenhancers para pampalakas ng resistensya laban sa stress at mga impeksyon. Magbigay ng five hundred grams to one point two kilograms kada araw mula day fifty-one hanggang eighty. Mga kabibeg, makakasama natin si Doctor Eugene Mende, ang ating B M E G U S-trained veterinarian para sa Gabay Baboy Kalusugan.
Good morning mga ka-B M E G! Thanks for tuning in to Alagang B M E G T V. Para siguraduhin malakas ang mga alagang baboy at makaiwas sa mga sakit, bigyan sila ng mga supplements mula sa San Miguel Animal Healthcare. Ang Multi-V at Elic V ay makakatulong upang mabawasan ang masasamang epekto ng stress tuwing magpupurga, magbabakuna, maglilipat ng kulungan at pagbabago ng panahon. Ito ay kailangan para lumakas ang resistensya para makaiwas sa sakit ng mga alaga at magana silang kumain. Kung ang hanap naman ay multivitamins na injectable, gamitin ang Norovit. Mayroon itong kombinasyon ng multivitamins A, D at E at B-complex. Ang Elic V ay importante din pag mainit ang panahon at lalo na kapag sila ay may scouring para maiwasan ang dehydration. Huwag din kalimutan na magbakuna laban sa hog cholera at day forty. Bigyan ng mga tinurukan na baboy ng Para-V para maiwasan ang sakit ng katawan at Doxylin Gold Premium para maiwasan ang nursery infection. Ang Doxylin Gold Premium ay water-soluble powder at ang tanging antibiotic na may vitamins A, B twelve at vitamin C. Pwede din sa mga alagang nagdudumi ang Amoxil V. Ito ay concentrated na amoxicillin at water-soluble powder na hinahalo sa isang galong tubig at ipinapainom for five to seven days. Sa mga kaso ng respiratory diseases gaya ng pneumonia at intestinal infections gaya ng swine dysentery at ileitis, bigyan sila ng RespiClear, ang antimicrobial na injectable na may kombinasyon ng thiamulin at colistin for respiratory and intestinal infections. Lahat ng ito ay gawang San Miguel Animal Healthcare. Abot kaya na, subok pa! Para sa dagdag impormasyon, visit w w w dot b dash meg dot com dot p h. Alagang B M E G, alagang number one. Asenso Pinoy!
Para mapanood ang full feeding guide, mag-subscribe po kayo at manood sa ating Alagang B M E G YouTube channel para lahat tayo tuloy-tuloy sa pag-asenso. Stay tuned, Alagang B M E G T V will be right back.